Ano ba kayo? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo! Sandali! Ano ba? Ay, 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 Sarge!
Sino ba yan? Napakaingay ah.
Hindi ko naman maintindihan kung ba't ako hinuhuli nitong dalawang to. Eh, ako lang, alam naman ako lang nakapag-away.
Tumahimik ka nga muna.
Pakinggan niyo ako. Hindi ako may kasalanan.
Nasa loob ka ng presinto. Tahimik!
Sandali, nagsasalita.
Hoy, ano ba kaso nito? Nanggugulo sa palengke.
Nanggugulo na.
Nanggugulo ah.
Nakipag-away pa sa mga standby yan.
Ayun na nga ho eh. Hindi ko maintindihan kung ba't hinuhuli pa ako. Sandali nga, kayo ho ba, hepe?
Hindi.
Hindi. Asan ang hepe? Siya kakausapin ko. Siya ang dapat kumausap sa akin.
Hepe, meron gustong kumausap sa inyo.
Ha? Sino si Alice?
Ito.
Eh!
Eh!
Ikaw na naman!
Hepe?
Oh!
Kayo hepe dito?
Oh!
Eh, sandali nga muna. Gusto ko lang malaman ah, hepe, kung ba't ako hinuhuli ng mga pulis na to?
Aba, eh, dapat kang arestuhin dahil ikaw ang promotor ng gulo sa palengke!
Aba, eh hindi lang naman ako ng gulo ah. Sandali nga, bakit niyo ako aarestuhin? Eh wala naman, wala naman nagrereklamo laban sa akin.
Meron magrereklamo!
Sino?
Ako! Tingnan mo ginawa mo sa akin. Ginawa mo akong tortang talong na sunog.
Eh hindi naman pwedeng ganon. Hindi patas ang laban. Alam niyo kung bakit? Kasi hepe kayo, pulis kayo, kaya hindi pwedeng ganon.
O anong gusto mong gawin ngayon? Anong reklamo mo?
Ganito ah, ganito ah. Kung meron isa, kahit isa lang, na magrereklamo laban sa akin, magpapakulong ako.
Isa-isa lang! Silence in the court! Isa-isa lang! I-entertain namin ang lahat ng mga sumbong nyo, ha?
Eh kami oh, kasama ba?
Dito lang kayo.
Dito lang tayo.
Amoy nasusunog ah.
Oo nga, sir. Amoy nasusunog.
Saan yun?
Sa likod mo.
Ha? Oy, oy, oy! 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 Oy, oy! Ayun oh! Ano yun? Ano yun? Oy, oy, oy! Ayun oh! Sarap mo!
Sino kumain nito? Walang yaka? Uy!
Sa akin na ngayon yung reward!
Yes! Hoy! Ay, akin dyan ah! Andito ko! Oh! Ayun na! Ayun na! Dali! Ay, doon! Ay, doon! Hinabol ako lumos sa tao! Di ba, magkikita ulit tayo. Payakap mo na. Ayan na! Ayan na! Hoy! Dali! Dito! Hintayin niyo ako!
Ay, ang apo ko. Salamat. Naligtas ng apo ko. Sherlock, maraming salamat sa pagligtas mo sa apo ko. Alam mo, hindi sapat yan eh. Ito ang tarjeta ko, pasyalan mo ako sa opisina.
Mabuhay si Sherlock! Mabuhay! Mabuhay!
Yuso, alam mo na gagawin mo, ha?
Sir. Yes, sir. Kayang-kaya ko po yan.
Alam mo naman tong ating produkto. Vacuum cleaner. Madaling ibenta yan.
Sir, yaking-yaki yan. Tsaka alam niyo naman, nag-training na ako sa inyo, nag-seminar pa.
Tama. Ang gusto ko lang sana, ganda mo demonstrasyon para ang mga customer, eh magulat sa'yo, hakutin yan. Baka malips to lips ka pa.
Ang ibig niyo sabihin, makakalips to lips pa ako ko?
Oo.
Ah, paano kung lalaki?
Ah, eh, tuloy mo, tuloy mo.
Tutuloy ko?
Oo.
Makabenta lang?
Makabenta lang. Magkakaroon ka naman ng milyong-milyong customer. Magkakaroon ka ng milyong-milyong komisyon.
Naku.
O, di ba?
Ang laki nun. Matutupad na rin pangarap ko.
<laughs> Eh, ano ba pangarap mo?
Makabenta nito.
O, yan. Ayos lang.
Oo.
Ah, sige ha, pupunta lang sa barberya. Papagupit lang ako ha.
Ah, sige.
Ah, sige ha.
Milyon, milyon. Tao po. Tao po.
Tao po! Tutuloy na po ako. Nakapasok na po ako. Sana po wala kayong aso. Huwag po kayong magalit sa akin. Tabi-tabi po. Tao po. Tao po. Tao po!
Sino yan?
Magandang umaga po sa inyo. Ako po isang salesman na may magandang offer na isang high-tech na vacuum cleaner na may kasama lips to lips. Pakabenta lang.
Vacuum cleaner ba ikaw mo?
Tama kayo.
Tama ako.
Ayaw.